Sa baybayin ng Tacloban, isang lugar na itinuturing na payapa at maaliwalas sa Luzon, nagaganap ang isang hindi pangkaraniwang pangyayari. Isang malupit na umaga, ang mga mamamayan ng lungsod ay nagising sa isang kakaibang alingawngaw na nagmumula sa kagubatan na nagtatagos sa kabundukan. Sa simula, iniisip ng mga tao na ito'y simpleng huni ng ibon o hangin na dumarampi sa dahon ng mga puno. Ngunit habang dumadaan ang mga araw, lumalalim ang pag-aalala ng mga mamamayan sa mga nangyayari sa paligid nila. Isang araw, nagtungo si Mang Juan, isang matandang mangingisda, sa ilalim ng makulay na tanghaling araw upang manghuli ng isda para sa kanyang pamilya. Ngunit sa kanyang paglipat ng karagatan, napansin niya ang tila kakaibang mga himig na nagmumula sa kalikasan. Ang mga huni na iyon ay tila hindi kapani-paniwala, may halong kapahamakan, misteryo, at hindi pangkaraniwang kakaibang tunog. Dahil sa kanyang matinding kuryosidad, tinungo ni Mang Juan ang pinagmulan ng mga tunog. Nakarating siya sa isang makitid na daang bato na nagdudulot sa kagubatan, at doon, natuklasan niya ang isang lihim na pinto patungo sa kakaibang lugar sa loob ng kagubatan. Tinahak ni Mang Juan ang daang iyon, at sa pag-aakala niyang makakakita siya ng sagot sa mga kakaibang tunog, naglakbay siya ng may tapang.
Sa kanyang paglalakbay, nadatnan ni Mang Juan ang isang nakakatakot na tanawin. Isang lihim na nayon na puno ng kadiliman at misteryo ang kanyang nasumpungan. Doon, naglakad siya sa mga madilim na kagubatan at sa pag-ikot ng mga pook, napagtanto niya na may isang lihim na pamayanan ng mga aswang na naninirahan sa lugar. Ang mga aswang ay mga nilalang na kinatatakutan at isinasaalang-alang na mga mapanakot sa mitolohiyang Filipino. Ngunit sa ngayon, tila't may sariling lugar na ginagampanan ang mga ito sa Tacloban, Leyte. Nakita ni Mang Juan ang kanilang mga silhuetang naglalakad na may mga malupit na mata na tila'y humahapit sa dilim. Ang kanilang tinig, isang nakakakilabot na halakhak na nagtatagos hanggang sa kaluluwa ni Mang Juan. Sa gitna ng kanilang nayon, naruroon ang kanilang leader, isang napakalaking aswang na may malupit na katawan at mapurol na balat. Siya ay kilala bilang si Haring Talimo, ang namumuno sa kanilang makapangyarihang komunidad. Dala ng takot at pagkabahala, itinangkang umalis ni Mang Juan ngunit napagtanto niyang siya ay naipit sa teritoryo ng mga aswang. Nang masulyap niya ang paligid, napagtanto niyang tila ba may ibang mga tao sa nayong iyon na itinuturing na kanilang mga bihag. Si Mang Juan, sa kanyang tapang at nagtagumpay na makatakas mula sa pook ng mga aswang. Subalit ang kanyang karanasan ay nagsilbing pangungunahan sa kanya upang ipaalam sa buong bayan ang kakaibang pangyayari sa Tacloban, Leyte. Nang mabalitaan ito ng mga tao, umusbong ang takot at pangamba sa buong komunidad. Nagsagawa ng pagpupulong ang mga lider ng lungsod upang pag-usapan ang nararanasang panganib. Maraming mga residente ang nagkaroon ng kakaibang takot at hindi maisantabi ang agam-agam sa kanilang mga puso.
Subalit sa kabila ng lahat ng ito, nagdesisyon ang mga lider na gawing lihim ang pangyayari upang hindi magdulot ng mas lalong kaguluhan sa bayan. Nanganganib ang kanilang kaligtasan at tiwala sa isa't isa. Nang magtagumpay si Mang Juan na makabalik sa kanyang pook, dala niya ang mga kwento at alingawngaw ng nangyari sa loob ng kagubatan. Naging kilala siya sa buong bayan bilang bayani na nagtangkang harapin ang takot upang ipagtanggol ang kapwa. Subalit, sa kabila ng kanyang tapang, muling bumalat ang dilim sa buong bayan. Ang mga tao ay naging mas mapanagot at mas naging maingat sa kanilang kilos at galaw. Isang gabi, habang naglalakad si Mang Juan papunta sa baybayin upang magtinda ng kanyang mga isda, napansin niya ang pag-usbong ng makulimlim na ulap at nakakabahalang sigaw na nagmumula sa malalayong lugar. Nang siya'y makarating sa baybayin, nadatnan niya ang mga tao na nag-aalisan at nagdudulot ng kaguluhan. Ang mga aswang ay naglalakad na parang mga anino sa likod ng mga puno, at may mga nagluluksa at naghihinagpis na mga kamag-anak na nawawala. Nahuli ni Mang Juan ang sulyap ng malupit na mata ng pinakamalaking aswang na tila ba nagbabantang susundan sila. Tinungo niya ang mga lider ng bayan upang ipaalam sa kanila ang bagong panganib na kanilang kinakaharap. Nang mabalitaan ito ng mga lider, agad silang nag-organisa upang pagtuunan ng pansin ang bagong panganib na nagmumula sa kagubatan. Sa mga pag-aaral at pagtutok sa mga kilos ng mga aswang, natuklasan ng mga lider na ang mga ito ay hindi isang walang kalaban-laban na pangkat. Mayroon silang espesyal na lakas at bisa na maaaring magtagumpay kahit laban sa malakas na puwersa ng mga tao. Nang mabalitaan ito ng mga mamamayan, lalo pang tumindi ang takot at pangamba sa buong bayan. Nanganganib na mawala ang tiwala ng mga tao sa kanilang sariling kakayahan na ipagtanggol ang kanilang sarili. Subalit, sa kabila ng lahat ng ito, nagdesisyon ang mga lider na huwag magtago at muling harapin ang mga aswang. Nagtakda sila ng plano upang pagtuunan ng pansin ang kanilang pagtatanggol sa bayan. Sa malalim na gabi, naglakbay ang grupo ng mga bayani patungo sa pook ng mga aswang.
May dalang mga gamit na pangtangkal na sinasabing makakapagpanlaban sa kapangyarihan ng mga ito. Ang kanilang misyon, tapusin ang takot at pangamba na dumarami sa buong bayan. Sa pagtatangkang pumasok sa kagubatan, napansin ng grupo na ang hangin ay tila nag-iba ang ihip. May kakaibang init at pabango sa paligid na nagdudulot ng hindi pangkaraniwang nararamdaman. Tila ba may kakaibang puwersa na nagdadala sa kanilang mga katawan sa mas malalim na bahagi ng kagubatan. Habang naglalakbay, napagtanto ng grupo na tila ba may mga hindi kilalang nilalang na nagmamasid sa kanila mula sa kadiliman ng kagubatan. Ang mga mata ng mga ito ay parang mga bituing nagsilbing ilaw sa madilim na gabi. Sa gitna ng kaharian ng mga aswang, naruroon ang kanilang lider na si Haring Talimo, na naghihintay sa pagdating ng mga tagapagtanggol. Nang magsimula ang laban, umingay ang kagubatan ng mga hiyawan at sigaw. Ang mga tagapagtanggol ay nagpakitang matapang at matibay, at sa kabila ng lakas ng mga aswang, hindi sila nagpadaig. Sa gitna ng laban, napagtanto ng grupo na may isang mahalagang yugto sa kagubatan na nagbibigay ng kapangyarihan sa mga aswang. Sa pamamagitan ng matinding pagsusuri at pangangalap ng mga impormasyon, natuklasan ng grupo na may isang mahiwagang bato sa gitna ng kagubatan na nagbibigay ng lakas at bisa sa mga aswang. Desidido ang grupo na sirain ang bato upang wakasan ang kapangyarihan ng mga aswang sa kanilang bayan. Sa masusing plano at matiyagang pagkilos, nagtagumpay ang grupo na makalapit sa mahiwagang bato. Sa harap ng mga mata ng mga aswang, sinimulan nila ang ritual upang sirain ang bato. Napagtanto ng mga aswang ang kanilang mga kakulangan laban sa mga tapat na tagapagtanggol ng bayan, at sa gitna ng kanilang kahinaan, unti-unti nilang nilisan ang kagubatan. Sa pagkasira ng mahiwagang bato, unti-unti ring bumagsak ang lakas at kapangyarihan ng mga aswang. Sa wakas, napalaya ang mga bihag na kanilang iniuwi patungong bayan. Ang mga mamamayan, sa kabila ng kanilang takot, ay nagtipon upang pasalamatan ang grupo ng mga bayani na nag-alay ng kanilang tapang at buhay para sa kaligtasan ng buong bayan. Mula sa araw na iyon, nagkaroon ng bagong pananaw ang mga tao sa Tacloban, Leyte. Sa halip na maging biktima ng takot, nagtagumpay sila sa pagtutulungan at pagkakaisa laban sa masasamang puwersa.
Naging inspirasyon ang grupo ng mga bayani para sa mga kabataan na magsikap, mangarap, at manampalataya na sa kabila ng anumang takot, maaaring magsilbing ilaw at tagapagtanggol ng bayan. Sa paglipas ng panahon, naging bahagi ng kasaysayan ng Tacloban, Leyte ang kahindik-hindik na pangyayaring iyon. Ipinagdiriwang ng mga tao ang araw ng kanilang paglaya mula sa takot at itinuturing ang mga bayani na nagtangkang labanan ang kadiliman para sa kanilang bayan. Ang mga pangalan ng mga tapat na tagapagtanggol ay tinuturing na sagisag ng tapang at pag-asa sa kabila ng kaharian ng mga aswang na nagdudulot ng pangamba sa puso ng mga tao. Alright. At isa na naman kwento ang nabuo natin. Marami salamat po sa mga sumubaybay sa amin.